Yan. So ito yung ating panlaban sa tag-ulan. So medyo ano kasi kapagod po mga idol magdilig. Yan pa isa-isa. Yan sa ating mga saging, kung mapansin nyo po. Yan, parang nagpanama na yung dahon ng saging natin, no? Yan, wala na. So alanganin po mga idol. Dilig, hindi po siya kayang diligan sa sobrang dami naman ito. Plus may palm oil pa po tayo dyan. Grabe, hindi kaya, ang bigat. <laughs> Umaga mga idol, nakakalungkot po talaga bisitahin yung ating farm. Ayan, 4 na buwan na atang walang ulan talaga dito mga idol. Ayan, kung mapansin nyo po, parang na-herbicide lang yung ating palm oil plantation mga idol, oh, yung area natin. At saka siyempre, wala nang, di na makita yung mga musangking natin dito mga idol. Yan, namatay na. Ito, wala na yan dyan. Ganon din yung mga saging natin yan mga idol, wala na yung mga saging natin. At saka syempre nagyeyelo na rin yung ating mga palm oil. Although resistant po ito sa tag-init, wala na. Yung mga saging natin, oh, yan. Yan, wala na rin yung mga saging natin doon, medyo meron pa. Ayan, at saka syempre mga idol, ayan, wala na kayong simpidak natin dito. Ayan, wala na talagang kaulan-ulan. At saka syempre mga idol, yan, oh, wala talaga. No, nagyeyelo na yung mga palm oil natin. Although may mga harvest pa naman tayo. Kaya syempre mga idol, dahil matagal-tagal pa siguro yung El Nino, yan. Na-damage na yung ating mga pananim na avocado. Yan, nagdesisyon na po tayo mga idol. Parang na-herbicide lang mga idol, oh. Patay yung damo mismo mga idol. Yan, parang nag-herbicide lang tayo. Yan, nagdesisyon po tayong magpalagay na po ng waterpump. Ayan. So D3 po mga idol. Ayan. Nagastos po natin sa materyales dito nasa 3.5 po mga idol, plus nasa 7,500 yung makina, nasa 11,000. Yan, binili po natin sa Lazada itong rain hose mga idol. Yan, nagkakahalaga po ng 1,200 bawat rolyo. Rain hose po ito siya. Ito yung ating gamitin pang ano po sa palm oil, pandilig, rain hose. At saka ito yung ating makinang binili mga idol, nasa 7,500. Yan, waterpump D3. At saka ito yung binili natin nasa 4,800 rolyo ng waterpump hose D3. Yan, so total po siguro yan 7,500 plus 4,800. So palagay na lang natin 5,000 ito. 7,500 plus 5,000 is 12,500. Materyales natin na PVC 3,500 plus fittings. So nasa 15,500 plus 3,600 nito na ating rain hose. So nasa kulang-kulang 19,000 at saka 5,500 yung ating pag-labor ng patusok. So mga nasa 24 or 25 din ating budget.
Ayan, ito yung ating mga kabro. Hi, good morning. Ayan, sila yung magtatasok sa atin ng waterpump. Ano ba tawag dyan? Tubo. Ayan mga idol. Ayan, ganyan lang kasimple. Ayan, dyan natin ipapatasok. Tsaka yan, binabalik lang yung tubig dito. Yan. Sobrang dry, no, kuya, no?
Dry talaga, dry.
Kala mo na herbicide, no? Ah, patay na talaga yung mga damo. Yan, ito yung mga drum ng tubig. Yan. Para pambutas po dyan mga idol. Yan, ito, patay na patay na talaga. Wala na. Yan, yung mga avocado natin. Giant avocado. Yan, wala na. Oh. Yan, wala na. Patay at saka ang ating mga saging. Yan mga idol, pinapasok na yung ating PVC D3. Yan. Dalawang length na yung napasok. Yan, ganyan po.
Napangipit mo lang.
Dalawa na sa ilalim ko yan, oh.
Oo.
Yan, ganyan po siya mga idol. Oh.
Right.
Ganyan kataas yung natirang dalawa.
Goods.
20 meters lahat.
Layon tayo pa.
Kasi mahulog. <laughs> Ayan. Ito na yung mga buhangin, buhangin. May tubig na to, Koy, mga ganito, Koy. Meron na.
Ne, ne, ne.
Ayan, makakatikim na rin ng tubig yung ating mga palm oil mga idol. Yan. Pinapasok, pasok. Pailalim.
Come here. Come.
Mataas-taas pa.
Go.
Mataas-taas. Ayan. Ito lang pala yung nagbutas, oh. Ayan, oh. Bilis lang, oh. Oh, tatlo na. Isa na lang natira.
Ano, patay kan. Eh, ambo.
Po mga idol, yan na po. Puro buhangin yung unang labas. Ayan, oh. Puro buhangin. Umandar na yung ating makina. Hello! Makina natin. Umandar na pero puro pabuhangin yung lumalabas mga idol. Yan, may mga tubig-tubig na rin. Ayan oh. Okay na. Sa wakas. Alright.
Alright mga idol, so ito na po mga idol, oh. Yan. Alright, malinaw na yung labas ng tubig. Yan, ganyan po kalakas mga idol. Yan, at saka syempre, unang nablessingan ng tubig yung ating isang punuan ng African. Yan, oh. Yan. Ganyan po siya kalakas. Yan, papunta na po dito. Yan. Hanggang dito pala yung basa niya, oh. Yan, ito pa lang. Yan. Grabe, patay na yung mga damo dito. Yan, naubos na, namatay lahat-lahat. Yan, kasama yung mga saging natin. Yan, namatay na. At saka ngayong hapon po is magdidilig po tayo via rain hose po mga idol. Yan, oh, patay na po yan dyan lahat. Yan, dyan may mga kunting damo pa. Yan, itong saging natin. Wala na rin yung saging natin. Naubos na. Yung isa nating avocado, namatay na rin. Yan, hanggang doon pa. Yan, parang nag-herbicide lang po tayo dito mga idol. Grabe talaga yung init. Wala na, oh. So, mga idol, ay naku po mga idol. Yung nabili po nating rain hose po ay wala pala talagang butas. <laughs> Ayun po mga idol, oh. Yan, irrigation hose po pala ang napadala. Kaya ang nangyari po, yan, bubutasan po natin mano-mano para magiging ganyan po siya mga idol, oh. Yan, oh, ganyan lang po, oh. Yan. Bubutasan natin mano-mano. Yan. Yan, para maganyan po siya. Yan po mga idol. <laughs> Wala palang butas. Tayo pala magbubutas. Pero okay lang din. Makontrol natin yung butas mga idol, oh. Yan, so bubutasan ko muna lahat-lahat mga idol, ha. Mga idol, so pinahinaan muna natin yung pressure ng ating waterpump dahil ayan, patuloy po tayo nagbubutas dito <laughs> sa irrigation hose na nabili natin. Medyo mali, pero at least parang okay naman po siya mga idol. Gamit itong karayom, ito yun yung pang-open ng sprayer. Ito yung ginamit natin pang tusok-tusok. So yan po siya mga idol, oh. Yan, dito hindi pa po tayo dito natusok. Yan, ganyan lang po lamang mga idol, oh. Yan, tusok-tusukin lamang po natin. Kaysa naman ibalik pa natin ito sa Shopee. Ah, Lazada pala. Oo, Shopee, Shopee, Shopee natin nabili ito mga idol. Yan, no, rain hose. Yan, para sa ating mga saging. Yung kawawa naman talaga yung mga saging natin. Ay, may matay naman talaga ito. Oh, ayan, basa na po dyan na area mga idol, oh. Yan, bilis lang, bilis. Ayos.
Tara na.
Yan, basa na po tayo sa pawis or sa ano mga idol, sa kakatusok-tusok natin. <laughs> Wala palang tusok to eh. Yan na. So, ang mangyari niyan, alternate lang yung tusok-tusok natin. <coughs> Maganda sana yung may tatlong butas na. Yan. So, hindi pa masyado ma-appreciate yung rain shower niya mga idol dahil minor pa yung makina kasi baka mag taas yung pressure dahil hindi po lahat may butas. So maya maya po papakita natin kung gaano siya kalakas kapag pinalakasan na natin yung makina. Yan oh. Yan. Mabilis ang tusok-tusok lang. Ganyan lang po siya. Basta align lang po siya. Diyan lang sa taas. Yan, medyo mahina pa yung talsik niya hanggang dito pa lang. Oh, nasa half meter. Pero mamaya, lumakas na po yan siya mamaya mga idol kapag hindi na nakaminor yung makina. So, kailangan din kasi natin may pressure para malaman natin yung direction ng tusok. Yan, di po tayo maligaw. Hello mga idol, yan. Namula yung mata ko. Kakabutas. Ah. Yan, basang-basa na. Ayan na po mga idol ang ating rain hose. Yan, hindi na po yan rain hose mga idol, DIY na po yan. <laughs> Ayan, umaambo na yan siya mga idol. Oh, yan. Yan, papunta po doon. Oh, kung makita niyo po yan siya mga idol. Wow. Yan oh. Malakas-lakas siguro mga mahigit 1 meter po yung ano ng tubig. Yung pataas niya po mga idol oh. Yan. So ito yung ating panlaban sa tag-ulan. So medyo ano kasi kapagod po mga idol magdilig. Yan pa isa-isa. Yan sa ating mga saging kung mapansin niyo po. Yan parang nagpanama na yung dahon ng saging natin, no. Yan, wala na. So alanganin po mga idol. Dilig, hindi po siya kayang diligan sa sobrang dami naman ito. Plus may palm oil pa po tayo dyan. Yan, doon na mga part po namatay na po ang mga damo. Yan, at saka yung ating mga seedlings. Yan yo, basang-basa. So hindi na nakakaramdam ngayong hapon ng sobrang init yung ating mga saging. Kasi po mga idol, kapag i-water pump lang po natin, ididilig po dito. Yan, medyo malakasan po at saka napakabigat po ng hose ng waterpump. Yan, para i-carry papunta dito. Ayan oh. Yan, nag-aambon.
Yan, hanggang dito po. Ayan. So ang ginawa po natin, yan, naglagay po tayo ng rain hose. Kaso, sad to say, ang nabili po natin is irrigation hose pala. Pero yun, binutas-butas lang naman po natin mga idol. Ayan oh. Ganyan po siya. Ayan. Ayan, hanggang doon po siya mga idol. So 100 meters po ito, 1,200 po ang bili natin. Tingnan nyo naman po mga idol ang ano natin, oh. Damo pa lang, yan, halos mamatay na. Yan, basang-basa na po yan dito. Yan. Pero tingnan natin kung gaano kalalim. Ayan oh. Yan, medyo dry pa sa ilalim mga idol. Medyo alanganin pa. Siguro mga nasa 30 minutes po na ganito, basang-basa na po yan siya. Ay, kaso yung rain hose natin parang nag-clog dito yung iba oh. Nawala yung tinusok natin. Yan, dapat malalaki siguro ang tinutusok dito, hindi lang karayom. Yan, hanggang dito pa po. Yan, 100 meters po yan siya mga idol. Yan, ito yung panlaban natin sa init. Grabe naman kasi. Mag-apat na buwan na pong walang ulan dito mga idol sa amin. Yan. Ito, oh. Yan, lakas dito oh. Yan, kung makita niyo po mga idol oh. Yan. Naambon po dito. Yan, lakas. Hanggang doon po. Yan, medyo basa-basa na dito kasi dito ang naunang binutasan natin. So yan po mga idol, nabasa yung camera po natin. Yan yung cellphone natin ng rain hose. Ay, salamat. At saka sa wakas is madiligan na po yung ating mga pananim dito. Pero siguro medyo matagal-tagal po na paandar ito. Yan. Yan. Okay sana kung ganito na siya kabasa oh. Yan, parang umulan na rin po siya mga idol. I think mga 15 minutes na po tayong naka-on dito. Dito kasi yung medyo nauna. Siguro another 15 minutes po is basang-basa na po hanggang doon sa kabila. Yan, tingnan niyo naman po ang nangyari sa ating saging na lakatan. Yan, nabansot na po yan siya mga idol. Yan, yung iba dito malaki na oh. Ito. Yan, kabats lamang po ito sila mga idol lahat. Pero tingnan niyo po ang dahon, parang nagka-Panama na rin. Pero I think hindi po yan siya sakit ng Panama. Sadyang dehydrated lang yung ating saging. Maybe next week po is mag-abono na lang po tayo dito. Sabayan na lang natin yung patubig ng abono. Yan, basang-basa na dito oh. Yan. Ay, salamat. At least medyo ano na tayo sa isang problema. Nakakita tayo ng solusyon. Yun nga lang, medyo magastos. Umabot po tayo ng 24,500 I think. Or nasa 25,000 ang ating gastos dito. Yan.
Yan po mga idol, so sa mga gustong bumili po ng rain hose po, search nyo po, baka matulad po kayo sa akin na I think rain hose po yung in-order namin pero irrigation hose yung dumating kaya nagbutas-butas po ako. Pero I think okay lang naman po. Pero mas maganda preferably pa rin yung rain hose mismo ang inyong mabili para hindi po kayo mag-aksaya ng panahon sa kakabutas-butas. Yun, madami-dami pa naman yung nabili namin. Siguro babalik namin yun sa Shopee. Pero at least ito trial lamang po. Ayan, hindi na po natin kayang ibalik yan dahil kailangan natin butasin. So pwede naman butasin natin yun, yung mga nabili natin. Yun nga lang medyo madami-dami. Maybe same price lang din naman. Or baka mas matibay po yung irrigation hose compare doon sa rain hose. Pero maganda sana yung rain hose mismo. Ayan, sa mga gustong gumaya sa atin, mas maganda po may waterpump po kayo. So pag flat area siguro kagaya po sa akin is nasa 4 na PVC na D3 lang yung nilibing. So I think nasa 20 meters po yun siya. Equivalent ang lalim niya. The same time, bumili lamang po ako ng makina na nasa 7,800 pero kapag cash is 7,500. And then yung mga PVC plus mga fittings niya nasa 3,500. So total I think nasa 24,500 pag hindi po ako nagkakamali. Kasi yung labor po natin is 5,500 pesos. Yan. Pero at least, yan po. Good news sa ating mga saging. Yan mga idol. So tapos na tayo doon sa saging. Gumamit po tayo ng rain hose. Medyo mahirap po kasi dito kasi malayuan yung puno. At saka medyo matagal yung pag-set up ng rain hose. So ginawa natin dito na lang, tinanggal natin sa rain hose. At saka nagpuno-puno tayong diligan muna yung palm oil. Yan, kung makita nyo po, yan o. Wala nang tubig, wala nang nabuhay na damo. Patay na talaga lahat, grabe. Yan ito, waterpump tayo para may tubig. Ito, tingnan nyo po. Ayan, patay na rin. Yan, so ito diniligan natin. Yan, diniligan natin, mga saging natin. Wala na talaga, namatay na. So, yan, best remedy, waterpump na lang talaga kasi even once a week po tayong mag ganito kung basang-basa, kagaya po nito siya mga idol. Oh. I think ma-address natin yung mga ganito. Yan, walang problema doon na mga part kasi hindi siya masyadong dry. Tingnan niyo po, ang damo doon is buhay pa. Pero dito sa ano kasi medyo elevated na area at saka mabuhangin kasi dito. Sunday. Kaya yan, patay na talaga yung damo, para na herbicide lang. Yan, wala na tayong halaman dito na nabuhay. So, bigat pa naman ito.
Hindi kaya. <laughs> Bigat. Grabe, hindi kaya. Ang bigat. <laughs> Kailangan siguro patayin yung makina. <laughs> Hindi kaya. Ang haba pa naman doon, no? Kailangan patayin yung makina. Hindi tayo makalipat. Yan. Ito, kaya pa siguro. Sobrang bigat. Wala na. Patayin muna yung makina. Bye-bye. Tumatawa yung kapatid ko. <laughs> Matumba ako. Ay.